Yan, pwede na rin po ang ating ano, ampalaya. Gigisain lang po ah. Idadali na rin po natin ang ating kamatis. Medyo matigas po ito, medyo makunat-kunat. Kinamatisang ampalaya. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po, magluluto po tayo ng isang pananghalian. Ano? Bale, ang lulutuin po natin ngayon ay karneng baboy na may lahok na ampalaya po. Oh, yan. Oh. Yan na po pala yung ating mga ampalaya. Ang dami po ng ano, white flies. Oh. Ay hindi na rin ho natin masawata po ba? Ay di ay yung mga natitira na lang po. Oh. Yan, oh, ampalaya. Ay pag po tayo may dalawang piraso na rin ay talagang kainam na. Ampalaya. Ang dami pong bunga oh. Mataba-taba na kaunti. Ari. Bali ito na po. Tapos po, sasamahan po naman natin ng kamatis. Oh, yan, meron po naman tayong kamatis. Yan na po yung ating ampalayahan ay. Oh. Hanggang doon sa kabila oh. Lalahukan po naman natin ng kamatis. Yung kamatis natin naging pang sarili na lang ho ay. Oh. Ayun oh. May tama po oh. With kamatis.
Bale, ito na po ang ating lulutuin. Oh. Ah. Tapos ito yung ating stock na karne po. Yan po ang ibig ko sabihin, makaibig tayo magluto ng anong ano, edi yung mga gulay-gulay o ano, ay may karne tayo. Oh. Kahit hindi agad tayo umuwi ng bayan, may naka-stock na po ba? Bale, ito na po. Ari po sa totoong buhay ay anong haba din ng naging buhay. Gawa ng kung sa totoong ano po, walang halong biro ano. Pag po may apat na gayat ng karne o tatlo, no? Tatlo ano po, kung nagtitipid pa dalawahin mo. Tapos ay kumudlit ka po ng kaunting mantika at lagyan mo ng asin. <laughs> Ay talagang sabihin ko po sa inyo ay talagang pagkasarap. Oh, ampalaya. Bago ko pulungan. Ay talagang sasabihin ko po sa inyo kayo medyo makakatipid ng konti. Ngayon ay inalamangan, lalahukan po natin ngayon ng ano. Ng ampalaya. Matigas ho yung iba, may tama.
Dami rin po pala na ray. Tapos ay kamatis, gigisahin lang po. Lalagyan po natin tubig na may asin. Yan, para po hindi gaano mapait oh. Tubig, di ka tubig. Tapos lalagyan ho natin ng palambing na asin oh. Yan oh. Aba. Shout out po kay Kuya ano, Kuya Milo. Yan, from Batangas. Nakasakay po natin sa Supreme. Nakilala ko po si Kuya ay sa bus, gawa po ng garne ay. Nanonood siya ng vlog ko. Ay di ayos, ano po, nanonood. Ay di ako naman nasa huli ng bus. Kumbaga nasa una, nasa katapat ko siya. Kita ko ba nanonood ng vlog. Hindi ko makumpirma. Ang pinapanood niya yung pumunta tayo sa area number 3 na nagkuha tayo ng mga biik. Ano po. Ay di hindi ko pa rin po pinupuna. Sira. Ay di ngayon po. Ay kita kong kumpirmado kung ako na talaga yung pinapanood niya. Sige kuya, ikaw po pala manonood ko. Sabi, ay si KA BESTFRIEND nga pala. Sabi upo. Shout out po. Shout out po naman sa lahat. Ay ako po yung tuwa ko sa kaya ba eh. Manonood ko pala. Nakasakay pa natin sa bus. Nagpicture pa po. Shout out po sa lahat. Na po, preparasyon natin.
Ari po ay marami pa rin eh, para mga 6 na piraso to eh. Dahil ate itutudo na po. Katay makapamalingki na uli. Hindi ko po alam kung anong tawag din eh. Kinamatisan with ano, ampalaya. Atin po ililipat ang kamatis dito sa plangganita para mas maganda. Oh. Babad. Tanggalin na natin to. Sibuyas. Tapos bawang. Gigisahin lang po natin ari ah. Nakaraming kain na po tayo din sa ano, sa ating karneng ari. Oh, ayun, tara po. Ito. Yeah, ito po ang nangyari sa ating karne. Saan ba natin ito mailagay? Ganito po yung stock. Yan, oh, papata ko po sa inyo. Mamantika na, oh. Yan, oh. Ilalahat na po natin, oh. Pero ako nanghihinayang ay, oh. Mga ilang piraso lang. Dami pa rin eh. Pampalasa lang po naman, tama. Babalik ko rin apat. Tatagal pa po ang buhay niyan. Hindi masarap magtitipid po ba? Kung bagay ay sayang, malasa po naman ay. Yung gana rin po, ang sabi kong ilagay mo sa, lagay mo kaunting asin. Yung kaya mo yung alat. Ay talagang. Yan ang sarap pong ikain talagang. Yan laki ng subo mo. At igigisa na po yung ating karne at gulay.
Paminta po. Atin pong iuuna na ito para manuot yung lasa. Ay, anong bango. Yan, pwede na rin po ang ating ano, ampalaya. Gigisahin lang po ah. Idadali na rin po natin ang ating kamatis. Medyo matigas po ito, medyo makunat-kunat. Kinamatisang ampalaya. Sarap. Palambing po na asin. Nangyari na po. Ready to ano na. Yan po yung pasikreto, oh, pampasarap. Kunting asukal, kunting-kunti lang po. Oh. Yun. Nilagyan ko po ng konting asukal. Ito yan po, yan ay apat na gayat lang na ano. Oh. Karne. Ah, sarap. Panalo po. Bale po, kakain na po. Kain na po, oh, ang ating niluto. Ah, talagang. Ayan, sarap na rin.
Aba. Yari po na rin tatlong katao. Sarap po. Kakain po. Hindi po naman natin sasabihin na inalamangan at yun ay may alamang. Sarap po. Panalo. Masarap po pala inalamangan din. Pagsunod na luto natin. Alamang kamatis, ano po? Talaga po napahaba pa rin natin ang buhay nitong ano, napatagal ba natin? Ampalaya po. Ayun, panalo po. Isang pananghalian po ulit ito na karneng baboy with ampalaya, kamatis, ano po. Yeah, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.